Kung sobrang init ngayon sa Pilipinas, dito naman sa Australia ay parating na ang winter at hindi na nakakatuwa ang lamig. Kaya naisipan ko na naman na magluto ng merienda na babagay sa malamig na panahon.
Yon, magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. Pero dito medyo hindi maganda yung panahon kasi ilang araw na rin umuulan. At medyo malamig na rin yung panahon dito kasi malapit na yung winter. Siguro ngayon, ano, naka-day off ako, naisipan ko na magluto ng merienda namin. At eto na siya. Chadan! Ang ginataang bilo-bilo. Medyo kulang lang siya ng ingredients kasi yun lang ang nabili ko. Bali, ang linagay ko lang ay itong orange, kamote, saging na saba, at langka. Di na rin ako bumili ng sago kasi medyo marami. Ay, di ko rin yun magagamit lahat. Kaya okay na rin to. Eh, medyo masarap din siya. Medyo masarap. Masarap siya kasi bukod sa gata ang linagay ko, linagyan ko siya ng kaunting, ano, kaunting, tawag niyan, asukal, condensed milk. At bagay naman sa lasa. Kaya tara!
Medyo naparami lang yung naluto ko, pero okay naman kasi uso naman sa abroad ang umabot ng pangatlong init. Kahit di naman kumpleto yung sangkap na ginamit ko ay pwede na rin kasi bumawi naman sa lasa. At kung mapapansin nyo, hindi siya gaanong lumapot kasi nga yung ginamit ko na gata ay artificial lang naman. At bukod pa dyan ay medyo nagmamadali na rin ako kasi nga di naman ako kumain ng tanghalian. Kaya talagang nagutom din ako ng todo. Iba talaga ang pagkain dito sa Australia na talagang di mo maiiwasan na maghanap ng pagkaing Pinoy na kung minsan ay talagang di mo mapipigilan ang cravings mo. At buti na lang medyo marunong tayo magluto. Kaya sa tuwing may namimiss ako ng pagkain kinalakihan natin sa Pinas, ay agad din akong bumibili ng mga sahog sa nais kong lutuin. Buti na lang merong malapit na tindahan pang Pinoy dito sa tinitirhan ko. Kaya madali lang ako makabili. Sumakto naman yung cravings ko sa panahon kasi medyo hindi na rin nakakatuwa yung lamig dito. At bagay na bagay yung linuto ko sa panahon. Honest review naman tayo sa aking naluto. Bali, 8 out of 10 yung na-rate ko. 10 sana yan, kaso nga lang, kulang nga sa sahog at hindi naman gaanong malapot. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang ang aking video. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, at ingat!